Habang ginagamot ni Roxy ang pasa sa mukha ni Archie, umaaray naman si Archie dahil masakit. Ang sabi ni Roxy na mas masakit pa yata yung kagat ng langgam. Ang sabi ni Archie sa bagay tama siya. Alam niya kung sino ang nasaktan, edi ang kanyang boyfriend na mayabang. Nagalit si Roxy dahil may gana pang magyabang si Archie pagkatapos siyang nasuntok ni Kevin. Palibhasa ang problema niya ay gagawin niya ang kanyang gustong gawin. Wala siyang pakialam kung nasasaktan pa siya o may nasasaktan sa mga ginagawa nito. Nagtanong si Archie kay Roxy kung si Kevin pa ba ang kanilang pinag-usapan nito or tungkol ba ito sa kanila. Sa tingin ba niya gusto niya itong masaktan? Ang sabi ni Roxy, nasa tingin rin ba niya na gusto siyang masaktan? Bakit sino ba yung nangako na babalikan siya? Tapos hindi naman nagpaparamdam. Sino yung nagpapakasaya sa U S habang nanganganak siyang mag-isa? Ang sabi ni Archie, sa tingin ba niya na ginusto niya ito? Kung pwede lamang niya gawin ang lahat para makauwi siya nung nanganganak ito. Nagtanong si Roxy kay Archie kung bakit hindi niya ito ginawa. Bakit hindi siya bumalik sa kanila? Kaya sinabihan na nga ni Z ang kanyang kuya na dapat na niyang sabihin kay Roxy ang katotohanan kung bakit hindi siya nakabalik agad sa kanila ni Riley. Nagtanong si Roxy kay Archie kung ano ang totoo na dapat niyang malaman. Dito na nga sinabi ni Archie kay Roxy ang dahilan kung bakit hindi siya nakabalik agad. Dahil nakakulong siya nito kasi napatay niya ang taong nagtangka na nakawin ang kanyang pera na para sa pang-ospital ng kanyang ina at sa pang-rehab ni Z. It was self-defense pero wala na kulong siya nito. Sobrang nagulat si Roxy sa kanyang nalaman at tinanong niya si Archie kung bakit hindi niya nagawang tumawag o mag-message sa kanya upang malaman niya ang kanyang sitwasyon. Ang sagot ni Archie, para ano, na umasa siya sa wala. What if hindi na siya makalaya doon? Ang sabi ni Roxy, na hayaan lamang ba niya na isipin niya na iniwan siya nito? Mas okay ba yon? Ang sabi ni Archie na ayaw lamang niya na maghintay siya sa wala. At syempre ayaw naman niya na isipin ni Riley na isang kriminal ang kanyang ama. Ang sabi ni Roxy na hindi naman niya ito sinadya. Ang sabi ni Archie pero nakulong pa rin siya. He is a convict. Wala naman silang pakialam kung sino siya dito sa Pilipinas. Hindi niya kinaya na bumalik sa kanila. Sobrang bagsak siya nito kasi hindi niya mapatawad ang kanyang sarili dahil alam niya na kasalanan niya itong lahat. Pero silang dalawa ni Riley ang nagbigay sa kanya ng pag-asa upang ipatuloy ang kanyang buhay. Kaya gumawa siya ng paraan para magkaroon ng magandang record upang maparol siya. Dahil sa kanyang isip at puso, sila lamang dalawa ni Riley ang kanyang goal. Ang sabi ni Roxy na hindi ganun kasimple iyon na tanggapin ang lahat. Ang sabi ni Archie na alam naman niya. Pero umaasa siya na one day magbabago ang kanyang iniisip at ma-realize niya na hindi niya sinadya na mawala sa kanila. At humingi siya nito ng sorry kay Roxy. Ngunit hindi na siya pinakinggan ni Roxy at umalis na ito.
Sinabi na din ni Z sa kanyang mga kaibigan kung anong dahilan kung bakit hindi nagpaparamdam sa kanila ang kanyang kuya. At pati sila ay hindi nila alam na nakulong pala ito hanggang namatay ang kanilang ina. Hindi makapaniwala si Poch, Kenji, Tim, Sanya at Ria sa kanilang nalaman na ganun pala ang nangyari kay Archie sa U S. At alam pala ni Gino ang nangyari sa kanyang kuya. Nangako si Gino sa kanyang kuya na walang makakaalam sa kanila. Naaawa si Ria sa nangyari kay Archie at pati na sa kalagayan ni Z na hindi pala niya alam ang nangyari sa kanyang kuya. Gayon pa man, nagalit si Roxy kay Sky na alam na pala niya ang nangyari kay Archie. Bakit hindi niya ito sinabi sa kanya? Ang sabi ni Sky, ayaw ni Archie na pasabi sa kanya kasi ayaw ni Archie na isipin niya na isa siyang kriminal, na kriminal yung tatay ni Riley. Ang sabi ni Roxy na sumunod naman siya. Alam naman niya ang lahat ng kanyang hirap. Sana naman sinabi niya kaagad sa kanya ang kanyang nalaman. Hindi niya naintindihan kung sino ba talaga ang kanyang best friend. Sino ang kanyang kinakampihan? Si Archie ba o siya? Ang sagot ni Sky, syempre siya, dahil kaibigan niya ito. Pero kapatid naman niya si Archie. Ang sabi ni Roxy, kahit ano pa sabihin niya, wala pa rin pagbabago sa kwento. Isang duwag si Archie kaya hindi niya ito sinabi kaagad sa kanya. Sinabihan ni Sky si Roxy na alam niya na mali si Archie dahil itinago niya ang katotohanan sa kanya. Pero sa totoo lang, naintindihan niya si Archie at alam niya na mali dahil hindi niya kaagad sinabi sa kanya. Hindi niya i-define ang kanyang sarili. Pero pag-isipan niya ang lahat na ito ay kinaya ni Archie dahil ayaw ni Archie na mag-iba ang kanyang isip sa kanya. Ayaw ni Archie na isipin na mali siya na tinatayaan dahil mahal siya ni Archie. Habang si Archie, patutunayan niya kay Roxy na kaya niyang paninindigan silang dalawa ni Riley, na hindi na siya mawawala ulit kahit pagtulakan pa siya nito ni Roxy, kahit matagal, kahit imposible. He will get them both. Nalaman naman ni Gino na mali ang gamot na pinapainom ng nurse para sa kanyang ina. Kaya galit niya itong tinanong kung sinong nag-utos sa kanya para gawin ito sa kanyang ina. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa High Street. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.